Hi! It's bonding time again. Mga kapinagpala, meron akong ituturong sekreto na natutunan ko dahil nahirapan akong maglagay ng fertilizers sa ating mga halaman. Every week, dapat naglalagay ako ng fertilizer. Pero ang hirap lagyan ng mga paso na maliliit. Kasi pag tinama ang ugat, mamamatay. So ngayon, gumawa ako ng paraan na hindi na ako mahihirapan. At ito ang ituturo ko sa inyo ngayon. Una, syempre, ay maghahanda tayo ng mga gamit natin. Meron akong hawak dito na Yakult. Bote ng Yakult, kasi mahilig kami ng Yakult dito sa bahay. Ganito lang po ang gagawin natin. Ika-cut natin ang Yakult bottle. Katulad nito ha. Pwede rin pong gunting. Pwede rin cutter. So, ika-cut natin siya. Look. Ayan. Ito lang po ang nakuha natin. Maliit lang na parte. At pagkatapos, kung meron kayong soldering iron, this one, ito, ginamit ko ito para ibutas sa puwet. So, iinitin natin. Kaya lang, meron na akong tapos. Ito. Dalawa itong aking ginawa. Pwedeng Yakult at pwede ring ibang container na maliit. So, ito na po. Binutasan ko na siya. Look. Look. May butas na na maliliit. Make sure na ang butas ay maliliit lang. Hindi pwedeng malalaki kasi pag nilagyan nyo ng fertilizer, matatapon yung fertilizer. So, mas maganda kung maliliit ang butas. And, isi-set aside muna natin. Isi-set aside natin at magtatanim tayo. And this time, ang napili kong itanim ay Xanadu. Ito. Itong ating Xanadu ay hindi na lumalaki dahil kulang sa fertilizer. So, para gumanda ang tubo niya, tatanggalin natin siya sa kanyang pot. Pagkatapos, Palitan natin ang kanyang lupa. Just the same, gagamit tayo ng mixed soil para loose, madali siyang diligin. Pag ako nagtatanim, I always see to it nasa medyo gitna na, naglalagay ako ng isang kutsaritang fertilizer. Pag maliit ang tanim, 1/4 lang. Pero ito malaki, so scatter natin, and then cover with mixed soil. Cover natin siya with mixed soil. Pagkatapos, ilagay natin yung binunot natin na Xanadu. Wow, very nice. Yan oh, mature na mature na. Wow. Look at that. Ang ganda. And then, add some more mixed soil. Ang ganda nito ilagay sa ating table, sa ating garden. Tingnan mo, ang ganda ng itsura niya. Ang Xanadu ay lumalaki, pero ang kanyang mga dahon ay hindi talaga siya lumalaki. Pero may inilalaki lang yung size niya. Mamaya ipakita ko sa inyo ang iba't ibang sizes ng Xanadu na meron ako. Ayan. Usually, nilalagyan lang natin siya ng konting amount ng fertilizer. Ayan. Ganito lang. Ganito lang kaliit ang aking spoon. And then, another one. So, dalawa. Magkaharap. At sa likod, nilalagyan ko ng fertilizer. And then, cover it with mixed soil again. So, nalagyan ko na siya ng mixed soil.
Ayan. Ang kasunod ay, syempre, water the plants. Hindi pwedeng hindi siya diligin. You can use any bottle. Lagyan nyo lang ng butas. Lagyan nyo ng tubig. At gamitin nyo na siya na pandilig. Okay. Ngayon, after a week or two, wala na yung fertilizer na inilagay natin. So, maglalagay tayo uli. So, almost every week or every other week, maglalagay ka ng fertilizer. Pero nahihirapan ako sa ganong paraan. Ngayon, gumawa tayo kanina ng Yakult na ating supposed to be binutasan. Kaya kukunin ko yung nakaredy ko na. Eto, may butas na. So, ang gagawin natin, meron akong matulis na kahoy. Ito'y barbecue stick. Barbecue stick, lalagyan natin ng barbecue stick. And then, meron naman siguro kayong rubber band. Kumuha lang ng dalawang rubber band. Ayan. And then, lalagyan natin ng rubber band para yung ating barbecue stick ay hindi magalaw. Tingnan nyo ha. Napakasimpleng bagay, pero napakalaking tulong sa ating pag-garden. Ayan. Ang rubber band is to keep the stick in place. Hindi siya magagalaw dahil naka-rubber band siya. Ayan. Make sure medyo masikip. And then, ganito po ang gawin natin. Here. Sa isang corner, ito, bubutasan natin ng konti. Tapos, insert natin yung ating ginawa. Yan. Nakalagay na siya.
Then, ito ngayon ang magsiserve na area kung saan tayo maglalagay ng fertilizer. Ito. So, yung ating Yakult ay container kung saan natin mailalagay ang ating fertilizer. Pag ganito kalaki ang tanim, ako pwede na ako maglagay ng 2 kutsarang fertilizer. Look. So, 2 kutsarang nilagay ko. Ang kagandahan nito, hindi siya matutunaw agad. Kasi matutunaw lang siya every time magdidilig kayo. Pag dinilig nyo siya, yung merong a certain amount na matutunaw para ma-fertilize yung iyong tanim. Pero hindi lahat. Kaya siguro after 2 weeks, pag nakita nyo na paubos na, replenish nyo na. So, kukuha ulit kayo ng fertilizer at doon nyo rin ulit lalagyan. Maganda ba? See, hindi kayo mahihirapan dahil every time maglagay ka ng fertilizer, it's the same spot na lalagyan mo. Unless gusto mo lagyan yung kabila, lagyan mo ng konti. Pero ako, dito lang the same spot ang aking lalagyan. Parang naaalala ko, alam nyo yung mga dinadialysis, yung binubutas, mayroong pambutas and then doon lang idinadaan yung paglilinis yata ng dugo yon. So, eto, parang ganun din. May isang place ka lang na lalagyan ng fertilizer at presto, wala kang kahirap-hirap. Look, ang ganda, no? Kung gusto mong magamit agad siya, basain mo lang. Ayan. Basain mo lang siya. Yun. See? Hindi siya agad-agad matutunaw. Hindi siya matatapon. The next time maglagay ka ng fertilizer, same place, doon mo pa rin siya lalagyan. So, ito ngayon ang aking bagong technique na isi-share sa inyo para tulad ko, hindi na rin kayo mahihirapan. Lalo na dahil ang dami-dami kong halaman. Pagpakita ko sa inyo, ito yung tinanim natin. And then, meron ako ditong mas malaki. Tignan natin. Look. Ayan. So, meron din siyang spot. Meron din siyang Yakult na doon lang tayo pwedeng maglagay ng fertilizer. Ang dali, ano?
Meron din akong mga, ito ay cardboard. Ah, mabigat. Look. Ang ating cardboard ay meron din. So, dito ko lang siya lalagyan ng fertilizer. Okay. Ito ay Xanadu din. Ayan. See? So, napakadali. Napakadali at hindi na tayo mahihirapan maglagay ng fertilizer. Ano ang mga pwede kong ilagay dyan? Kasi hindi naman ito edible, hindi ito kinakain. So, pwedeng synthetic ang ilalagay. Kung gusto nyo, complete fertilizer. Kung gusto nyo naman ay ano nga tawag dito? I forgot. Itong ating mga slow release fertilizer. Or, kung gusto nyo naman ay Ajinomoto para dumami ang kanyang ugat. Kahit ano ang gusto nyo na fertilizer, pwede nyong ilagay doon sa Yakult na inilagay niyo. Okay? Sana matuto kayong lahat. Kaya lang, hindi pa tayo pwedeng umalis ng walang verse. Mag-aaral muna tayo ng salita ng Panginoon. So, Hebrews chapter 12, verse 2. Ang nakalagay dito ay, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. Ito yung first part ng Hebrews chapter 12, verse 2. Looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. Bakit looking? Laging nakatingin. Bakit kailangan laging si Jesus ang titignan? Alam nyo, tayong mga Kristiyano, tayong mga may pananampalataya kay Kristo. Pag masaya tayo, madaling tumawag kay Jesus. Pero pag tayo may problema, minsan hirap na tayong tumawag kay Jesus. Pag tayo'y walang pera, ano ang una nating ginagawa? Saan kaya ako uutang? Ano kaya dapat kong gawin? Sinong aking lalapitan? Kaya siguro ang verse na to nagre-remind sa atin, looking unto Jesus, siya muna. Siya yung nagbigay ng faith, ng pananampalataya sa atin. At siya rin ang magtatapos nun. So mula sa simula, nagkaroon ka ng pananampalataya sa Kanya hanggang katapusan.
Huwag alisin ang tingin kay Jesus. Every time you have a need, Jesus. Every time you are depressed, you have a problem, Jesus. Every time may gumugulo sa'yo, Jesus. Every time may umaaway sa'yo, Jesus. Lahat ng sitwasyon, Jesus. Looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. Bago pa ang ibang bagay, si Jesus muna. Kaya sa ating araw-araw na buhay, paggising sa umaga, pray. Pagkatapos ng araw, before you end the day, pray. Read the Bible. Hebrews 12:2. Looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. Okay? Bye! See you again next time.